Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Inilabas na nga nito nila Fatima itong si Tanggol sa kanilang tahanan at tila ba
Nakatingin lahat ng kanilang kapitbahay
sa kanila at kinukutsara itong si Fatima na napakagwapo nga ng kanyang nobyo. At ang hindi nila alam ay dadalhin nga nila itong si Tanggol sa isang part kung saan ay aabangan nila ang pera na ibibigay nga nito ni Ramon sa kanila. At sabi nga ni Ramon ay subukan lang daw nila saktan itong si Tanggol ay talaga hindi daw sila mabubuhay. At sabi naman nito ni Tanggol kay Fatima ay huwag nga daw silang magkakamali dahil patay nga raw silang lahat sa kanyang ama. At sabi pa ni Tanggol ay kung kailangan nga nila ng pera ay handa nga daw siyang tulungan itong sila Fatima. Kung kaya ay hindi na nila kayang kailangan gawin ito. At sabi pa ni Tanggol ay handa nga daw siyang tulungan sa pagbabagong buhay itong pamilya ni Fatima. Aabangan nga natin kung ano pa ang nakatang mangyari dito nga lang sa Batang Quiapo.